Sa isang barangay, may isang professional tambay. And that's me, di ka nagkakamali, Kaaro TV.
So, what's up sa inyong lahat, mga Mards and Pards? It's me, Kaaro TV nga pala. And for today's video, eh, naisip ko lang malapit na ito pala yung birth month ni Ate Tots. So, sa mga hindi nakakilala kay Ate Tots, siya to, siya to, siya yan, siya yan, siya yan, siya yan, siya yan. So, si Ate Tots pala, eh, siya yung bunsong babae sa amin. Okay. Tas ako yung bunso, which is nag-iisang lalaki, pero hindi ako bakla. Pinangungunahan ko na kayo, hindi ako bakla. Okay. <laughs> Friendly lang talaga ako sa mga babae. Ewan ko bakit. Lapitin tayo ng babae pero hindi tayo babaero. Okay, hindi din naman tayo pogi pero yung pakikitungo ba, pakikisama, parang ganon. Ano ba ito? Marumi yung lens ko eh. So, parang ganon na nga, no, guys. Isu-surprise namin si Ate Tots. Pero, may plot twist. So, sasabihin ko kasi kahapon, na-build up ko na yung, ano, yung plan. So, sinabi ko sa kanya na may kaibigan ako na magbibigay sa kanya ng cake. So, napag-isip-isip ko, guys, na yung cake, mayroon naman talaga. Pero, syempre, tatarantaduhin ko muna, di ba? Syempre, content din yun, memories din yun, di ba? Ido-document natin, di ba? So, ang plano ko, bibili ako ng Fudgee Barr. <laughs> Okay? Tapos, mga siguro mga lima, ay, 2, 4, 6, 8, walo. Tapos, i-square ko siya. Tapos, lalagyan natin, eh, gusto niya yung carrot cake. So, meron naman ng i-orderin para sa January 14 lang. Ano mga yun? So, nagbabalik tayo, mga Mards and Pards, sa may nahanap kasi ako, guys, eh, para siyang lumang, ano, papel. So, yan, oh. Isa siyang lumang papel na may tape. And <laughs> parang 2 years ago or 3 years ago. Oo. Sabihin na natin 4 years ago kasi 2024 na. Okay. So, may isang, ano to? Love letter ulit. <laughs> Sheesh! So, hindi naman tayo ganun kagwapuhan. Okay. <laughs> Hindi ako pogi, guys. Wala lang. Pero parang, <laughs> pero sana natin, no? So, may nahanap akong piece of paper sa kabilang kwarto kasi naghahanap kami ng birth certificate ni ate kasi kailangan daw. Isang requirement sa, ano, PWD pension, parang ganon style. So, ito yung nahanap ko. So, para siyang, ito, pinag-effortan ng malala. <laughs> So, babasahin ko na guys. So, sabi niya dito, to my man, I'm going to love you in your weakest moments to your strongest ones. Pwede nga, iniwan mo nga eh. <laughs> Tapos, I'm going to love you when you're happy. And you know, let's clap your hands. Cha, cha, cha. Hindi, joke. Sabi niya dito, you're happy and I'm going still love you the most when you're sad. Oh. Don't you understand? <laughs> Don't you understand? I'm here and I'm not going anywhere. I want to love you each and every piece of you. <laughs> I want you with your imperfections. Sabagay, hindi naman ako perfect. Wala namang perfect na tao. As much as I want you for you. And I'm always going to want you. I'm always going to be here loving you with everything. For me, love is not about choosing someone who doesn't have flaws. It's about choosing someone who can accept your flaws and can still love you. Someone who is still choose you no matter how imperfect you are. Di eh. Di ako naniniwala dito. Kasi, wala eh, di ba? Past is past, kaso may mga ganito-ganito pa. Actually, may isa pa akong ano eh. Parang may isang love letter pa akong nahanap nung nakaraan. So, binigay ito sa akin ng ano, December 17, 2020. Sabi niya dito, still counting. Kaso, 2020, 2021, ganon. Different paths na. Parang ganon. Kasi, ano yun eh. Padalos-dalos kasi yung mga desisyon niya. Okay. Mga nadala lang ng bugso ng damdamin, pero once na binitawan mo na, hindi mo na makukuha ulit pa. Parang ganun, hindi mo na magagawa. So ito, hindi na natin siya iki-keep kasi Merong nakalaan para sa akin na tao. And so, yan. Thank you sa memories. Thank you sa kung ano man. Pero ito na siya. Crumple this up. Tas tapon na. Parang ganun lang din sa ano. Kasi hindi mo naman na kailangan i-keep yung mga ganitong ano bagay. So, yung taong nagbigay nito sa akin, you're forgiven and I forgive myself. Parang ganun. Tapos na, di ba? So, start na tayo sa panibagong journey. Mag-antay tayo ng babaeng para sa atin. Kasi hindi naman dapat pinapangunahan yung plans ni Lord sa atin eh. Alam niyo yun? Wag natin pangunahan. Antayin yung ibigay sa inyo. Antayin yung dumating yung true love para sa inyo. Yung makakaintindi sa inyo, yung hindi kayo sasakalin, yung hindi kayo bibigyan ng immature things sa buhay. So, hanggang sa muli mga Mards and Pards. Keep the fire burning. Whee!